Dili lamang ang sayuta ang isiguro ang siguridad. Alang sa Kadayawan Festival 2025 din ni sa Davao City, din lakip na usab ang siguridad sa kadagatan kung asa deploy sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang pipila nila ka mga sea asset, partikular na ang BRP Malamawi o ang HSRB-034 kung asa natahasan ang mga si asset ka magpatrol sa kadagatan nga nakapalibot sa Davao City tumong sa mong pagpatrolya mao nga masiguro nga mamahimong luwas ang mga coastal area sa dakbayan ingon ang mga pantalan ug mga pasahero nga pagawas ug pasulod sa siyudad. Hinon aton sa mong himong operasyon sa Coast Guard Davao Station na himong hapsay ang mga mga aktibidad aton sa pagpahigayon sa mga major activities sa Kadayawan Festival 2025 adlaw nga Domingo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.